Good morning, good morning mga kaibigan. Dito tayo sa spot. Puntahan natin yung pugad sa daplak. O paano nga ba malaman kung saan nga ba nangingitlog yung ibon ng daplak. So di natin pakialaman yung sisiw niya. Tingnan lang natin kung malaki na ba yung sisiw niya or di ba siya umalis doon. Kasi napuntahan natin isang araw, napisa na. Pag bago ka pa sa channel mga kaibigan, please like, share, subscribe para makatulong ka sa aking pamilya. At update ka sa aking upload. Pag nagustuhan nyo itong ganitong usapin, ay para po sa inyo ito. Maraming salamat sa mga viewers, subscribers, mga kapwa ko vlogger, sa mga new subscriber. Maraming salamat sa patuloy na suporta mga kaibigan. Shout out sa inyong lahat. Dito tayo. Malapit na sa spot. Nag-spray kasi ako dito sa maisan. Tumakbo na yung ano, buntog oh. Buntog oh. Sisiw. Tumakbo. Dito yung banda. Doon sa may bugang. Yan, ihilo na mga damo. Kaya na-sprayhan na ako na patay sa damo. Yan, ihilo na yung kugon. Dito siya sa bugang na pwesto. Yung ibon ng daplak ay sa lupa po yan ng itlog. Pabira lang po tayo na makita niya na naging bato yung itlog niya. Yung iba oh, di namatay sa pag-spray. Dito lang yung banda eh. Yan, pupus lang natin kasi hanapin ko pa. Yan, dito po. Dito na pala. Umalis na pala yung nanay. Ayan kaibigan oh. Itlog na lang naiwan. Na-disturbo kasi natin siya. Yung huling kita natin ay nandito yon. Itlog na lang naiwan. Yun oh. Dalawang piraso. Yung itlog niya oh. Dalawang yan. Yan pong itlog niya.
Dalawang piraso pong itlog, dalawang dalawa lang yung ano niya. Lumipad na po yung ano, o umalis na yung ibon ng daplak. Itlog na lang po na iwan o kabhag lang nabilin. Sa lupa po sila nagpupugad. Pag na, uh, bihira na po tayo na makakuha ng itlog niya na naging bato. Sabi po sa mga meron tangan yan, kung pagulubin ka niyan, ay meron po yung tagabulag. Hindi po ka makikita. Umalis na yung ibon daplak kasi naistorbo natin that time itong pag-spray ko dito sa damo. Lumipat po sila ng pisto siguro. Tayo natin hanapin kung makita pa natin doon sa kabilang pisto. Doon. Uh, mag-in muna tayo ng vlog natin kasi nawala, umalis na yung ibon. Uh, hanggang dito lang mga kaibigan. Sa muli, God bless us all.